Subsidized ng government yan eh, mura. Hindi yan ibinibigay sa trader, binibigay yan sa mga tao.
Araw at ito po ang ating panibagong update. Nagkalaglagan na ang mga tauhan ni Pangulong Marcos o yung nasa Marcos administration dahil ilang opisyal ng National Food Authority ay naglaglagan at isinumbong ang ilan sa kanilang kasamahan na umano'y binibenta sa mga malalaking negosyanteng trader ang bigas ng National Food Authority na dapat umano ayon kay Senator Villar ay dapat diretsong mabibili ng tao sa mas murang presyong bigas dahil ang National Food Authority, ang mga bigas po dito ay alam po natin na subsidy ng ating gobyerno. So paano ngayon makakabili tayong mahihirap ng mas mura sanang bigas mula sa NFA eh dumadaan pa sa malalaking negosyante? Siyempre, pag dumaan yan sa mga malalaking negosyante, ang gagawin nila ay papatungan nila at ihahalo nila doon sa mas mataas na presyo ng bigas. Kaya naghahanap po tayo ng mas murang bigas, hindi man ganon kaganda nitong mga high class na bigas, at least makakain po natin at maayos sana na hindi ganon kamahal. Ngunit, nako, ay hindi pala binibenta sa taong bayan, kundi binibenta sa mga trader. Sino ang kumikita? Sino ang nakikinabang? Sila-sila lang din na mga opisyal ng ating gobyerno diyan sa National Food Authority. At ang palusot, malapit na umano ma-expire.
Sa limang pahinang sulat na ipinasa ni National Food Authority Assistant Administrator for Operations Limuel Pagayunan sa Office of the President, inirereklamo nito ang questionable umano na paglalabas ng 75,000 na sako ng bigas ng NFA. Ibinenta raw ito sa tatlong piling trader at miller na may basbas ni NFA Administrator Roderico Bioco.
The selling price of NFA is subsidized. So, ang tanong, sino ba dapat ang isubsidize natin? Kung binenta mo yan sa mahirap, you are subsidizing the mahirap and there's nothing wrong with that. If binenta mo yan sa middle people, questionable pa rin. Maaaring affordable sila, affordable or hindi rin nila kaya, then the subsidy is justified. Pero pag binili mo yan sa kapitalista, do you think the subsidy is justified? That's
Tama nga naman, ano, mga kababayan po natin. Pag binenta mo yan, diretso sa mahihirap, diretso, diretso sa taong bayan, eh, sinusuportahan mo ang mga mahihirap dahil ang bigas na ito ay mura at may subsidized ng ating gobyerno. Eh kapag binenta mo nga naman talaga yan sa kapitalista, do you think na ibibenta pa nila sa mas murang presyo? Siyempre, ibibenta nila sa mas mataas at ihahalo nila sa mga bigas na imported o yung magandang klase. Pwede nila i-mix yun para hindi sila malulugi at malaki ang kanilang kikitain. Tama nga naman, mga kababayan.
Yun yung kwan doon, yun yung logic ng telling that it should not have been sold to the traders.
Hindi rin umano dumaan sa public bidding at ibinenta lamang sa halagang 25 pesos kada kilo. Nangyari ang transaksyon nito lamang nakaraang buwan ng Enero kung kailan pumalo sa pinakamataas na presyo ang bigas sa loob ng 14 na taon.
Imagine mo po mga kababayan po natin, bebenta nila ng 25, kapag ibibenta nila ng 40 o 50, nako, doble pa rin ang kanilang kikitain. Grabe mga opisyal.
Kung nag-public bidding po tayo, you can get a more higher price than 25 maybe because of the current market prices of rice in the market. If you have 25 and the average price in the market is 50 to 55, then you can sell the NFA rice in between those data.
Batay sa Implementing Rules and Regulations ng Rice Liberalization Law, inaatasan ng NFA na bumili ng palay mula sa mga lokal na magsasaka. Pinaiimbak ang tanggapan ng 15 hanggang 30 araw na National Rice Buffer Stock na maaring ilabas sa panahon ng emergency, may relief program sa gobyerno o bago masira at maging mapanganib sa pagkonsumo ng tao. Pinaiimbestigahan na ito ni Agriculture Secretary Kiko Laurel Jr. at bumuo na ng panel of investigator.
Maraming nagtuturuan, maraming nag-accuse doon mismo sa loob, sa labas ng NFA, at ang gusto ni Secretary, lumabas talaga yung katotohanan.
Una nang sinabi ni NFA Administrator Bioco na bukas ang kanyang tanggapan sa anumang investigasyon at nanindigan na naging responsable ang kanyang tanggapan sa pagbibenta ng bigas. Isinaalang-alang anila ang shelf life nito. Ginagawa nila ang distress selling sa tuwing naluluma ang bigas, 3 buwan matapos itong gilingin. Maaari itong i-remill para maging maayos ang kondisyon at maging fit for human consumption. Pero gagastos uli ang ahensya sa pagproseso at pagbiyahe nito. Kaya ang palumang stock, pinapayagan na lamang ibenta ng 10% na mas mababa kesa sa itinalagang presyo na hanggang 25 pesos kada kilo. Ang sagot dito ni Pagayunan.
Not necessarily na ipagdating ng 3 months, eh, i-dispose mo na kagad or i-remill mo or i-rebag. Ang unang gagawin dapat dyan, pagkadating niya ng period or even monthly nga ang ginagawa namin dyan eh.
So kahit pinalitan pa itong Department of Agriculture Secretary, itong bago nga na Secretary Laurel, mga kababayan po natin, na imbis sana na maayos na itong Department of Agriculture, lalo na itong napakataas na presyo ng bigas na sana magkaroon lang man ng solusyon at maging mura sana, abay lalo pang nagkaroon ng kontrobersya. At tingnan niyo po 75,000 na sako ng bigas ang ibininta sa mga kapitalista. Eh sinong kumita dito? Di ba? Yung subsidized ng gobyerno na supposed to be ay pupunta sa taong bayan ay napupunta sa mga kapitalista at malalaking negosyante. Kaya ayon ngayon kay Senator Villar at ilang mga senador ay dapat ito ay imbestigahan sa Senado at alamin kung sino nga ba ang kumita at kung sino ang posibleng managot sa nangyari.
Maaari po siyang fair, hindi kagandahan na masasabi natin kasi nga fair sa physical, pero sa cook state, eh, good pa ang qualification.
Kasi subsidized ng government yan eh, mura. Hindi yan ibinibigay sa trader, binibigay yan sa mga tao. Para makamura yung mga tao, yung mahihirap na makabili sila ng rice na mura.
Sa limang pahinang
Wala na. Eh, paano ka pa makakabili ng mura? Eh, marami nga naghahanap ng pinangakong bigas at nagbebente. Eh, saan pa eh, napupunta na nga sa mga malalaking kapitalista at mga trader ang subsidiya ng ating gobyerno. Naku po, ano pong inyong komento para sa issue ito, mga kababayan po natin?